Eto na. Ito na ang tulang para sa'yo. Ilang aklat ang binuklat ko upang makahanap ng pamagat na angkop sa'yo. Ngunit ako'y nalito at ngayon naliwanagan. Kung saan saan ako naghahanap ng aklat, ngunit litrato mo lang pala ang katapat upang makabuo ng isang tula na nababagay sa iyong marilag na tinataglay. Upang tuluyang makabuo, hinanap ka. Hinaharap ang mga balakid upang mabuo ang pusong nabiyak at tiniyak ang galak na iyong mararamdaman kapag ako'y iyong kaharap. Ito ang unang tula na isusulat ko para sa iyo. Ito ang tula na magsisilbing aking regalo. Regalo para sa iyo at sana iyo itong itago at sana ang tulang ito'y manatili sa iyo dahil pangako, ganun din ako. Tinipon ko ang mga salita upang makabuo ng pangungusap at ang mga pangungusap ay aking pinagtugma-tugma upang makabuo ng isang magandang tula. Hindi ako gumagamit ng tuldok sapagkat ayaw kong matapos ang tulang to sa kalunos-lunos, kaya nagpasya ako na kuwit ang gagamitin. Upang habang buhay kitang makapiling at sa bawat saknong, pinipilit kong hindi gamitin ang tandang pananong at ang aking nag-iisang tanong. Sa hangin ko na lang ibubulong, alam mo na yon. At ayos lang, kahit di mo pa sagutin. Kaya ko naman hintayin. At kahit mawala man ang ningning ng mga bituin at kahit ang mundo'y balibaliktarin, ang nararamdaman ko'y ganun pa rin. Sa totoo lang, hindi ko maipaliwanag ang saya na nadarama kapag kasama ka o nakikita ka. Yung tipong maginhawa na tila walang problema. At sana alam mo na ako ay palaging nakaantabay, binibilang ang araw ng dahan-dahan at malumanay at aking pinagtibay ang pundasyon. Hinigpitan ang kapit at pinagpatuloy ang misyon. Huwag mong ikumpara ang iyong sarili sa iba, sapagkat mayroon kang katangian na wala sa kanila. Lagi mong tatandaan na maganda ka, may halaga ka, at sa puso ko'y nag-iisa ka kahit walang tayo, mahal kita. Sa pagbuklat ng panibagong pahina, nais ko'y kamay natin ay nakakapit na sa isa't isa at sa pagmulat ng aking mga mata, mukha mo'y nais kong unang masilayan sa umaga at nais kong ihayag ang bumabagabag sa aking puso't isipan, mahal kita.
At nais kong sabihin na ikaw, oo ikaw, ikaw ang ilaw na nagbibigay liwanag sa madilim at makulimlim kong daanan at ang hagdanan paakyat sa panibagong lunsaran ng ating pag-iibigan. Ito ang unang tula na isinulat ko para sa'yo. Isusulat ko rito na may nakalaan na espasyo sa puso ko at yun, ay para lang sa'yo. At pinagdarasal ko na sana ako ang dulo. Abutin man ako ng ilang talata, mga pangungusap ay di man magkatugma-tugma, susulat at susulat pa rin ako ng tula para sa'yo sapagkat hindi ako mapapagod na ipakita at ipadaramdam ang aking tunay na nararamdaman kahit turing mo'y kaibigan lang. Tanggap ko na kaibigan lang muna sa ngayon. Hindi ako makapaghintay na darating ang takdang panahon, ngunit huwag kang mag-alala, nagtitiwala ako at magtitiwala ako sa ating Panginoon. Ito ang unang tula na isusulat ko para sa iyo. Ay, mali. Ito ang unang tula na isinulat ko para sa iyo at sana'y iyo itong itago. At tandaan mo, ako'y palagi nasa likuran mo, nakahanda at palaging tulala. Palagi akong tulala kapag nakatitig sa iyong mukha. Masyado na itong mahaba para sa isang tula. At kahit magtapos man ang unang tula, asahan mong hindi magtatapos ang pag-ibig ko dahil ikaw ang pinakamahalagang tula na nabuo sa buhay ko.